Yo mga pare ko, eto nga at nagre-ready ang mga tropa. Dahil ngayon igagala kami mga pare ko, papunta kami ng Muju Festival. Oh. Pero kumakain muna kami syempre para hindi magutom at may laban-laban. Oh. Ayan oh, mga tropa, oh. Excited at lintik na mga pare. Makikita nyo naman. Oh. Sa wakas nga ay mga pare ko, makakagala din kami. Malamang maraming tao doon at mukhang matinding inuman at kainan ang gagawin namin doon, no? Kaya kita nyo mga tropa natin, no? Nag-aabang na lang ng bus yan mga par at ready ready na nga, oh.
Sirit.
Oh, abang-abang na lang kami dito para dire-diretso na ang aming pagpunta doon.
Para ito na yun. Tatabas lang tayo ng karaan.
Ito na mga par, let's go. Dumating na ang ating bus. Oh. Maganda naman ang bus natin. Nandito na nga mga tropa, nagsakaya na. Oh. Ito na mga tropa, oh, mga ready ready na, mga excited na yan mga pare ko, oh. Talaga naman, kanya-kanya ng upuan eh, oh. Excited na, saglit lang naman yun.
Yo mga par, dito kami guys kami. Nagala muna kami.
Sa wakas, nakarating na rin kami mga pare ko. At ito nga, naglalakad kami at iikutin namin itong area na to ng malaan kung ano ang aming mga makikita at maraming masasaksihan mga par. Ang ganda naman ng attraction na to mga par. Kita nyo, may iba-iba yung kulay niya. Kaya magpapapicture kami dyan mga pare ko. Ito nyo. Ang galing eh. May iba-iba yung kulay niya. Sticker. Tuwa naman ang mga tropa at sabi-sabi. Kaya yan, papapicture kami.
Oh, Muju. Oh yeah mga par, magpi-picture kami dito kasama ang buong tropa. Oh, ayan oh, dami namin. Oh. Ayan. Oh. Sama-sama.